Accountant ako at nagbe-birthday din naman ako.
Happy, happy, happy birthday!
Aba, ay syempre, ang apat na putahe na handa ko, manggagaling sa farm. Lechon, pakaltong, ginataan na manok, at salad. Bukod pa syempre sa ilan pang handa. Simple pero masayang handaan para sa birthday ko. Tara!
Dahil birthday ko, maghahanda tayo. Siyempre, nakatulong ko ang mga kapatid, pero mawawala ba naman ang handa galing sa farm? Siyempre hindi. Kaya tayo ay pupunta sa farm ngayon, manghuhuli ng ating mga manok para may maihanda tayo. So kasama sa ating ihahanda ito ating tandang sa ating organist. Tapos kukuha tayo ng ilan dun sa ating batch 25. So simulan natin sa panghuhuli nito. So dalawang tandang yan. Itong ating <laughs> pilay. Atin ang yariin to. Actually yan ay birth defect. Alagaan lang namin kasi kawawa naman. Pero mataba siya eh. Pero kailangan na niyang magpahinga. Kailangan niya magpahinga. Dito. Ang laki, parang 2.5 kilo na to ah. Kasi nag-iisang inahin, ilagay natin sa layers to natin, pero ilagay natin doon para ma-transition siya muna. So kulang pa to sa mga bisita. So set up natin dyan yung bahay. Yan lang siya hanggang masanay yung mga layers to natin na nandyan siya. So hindi siya para pakalat-kalat at hindi may stress yung ating mga manok na nangingitlog. Yan, nandiyan. Lagyan lang natin ng takip yan. Para hindi siya may stress, hindi rin may stress yung ating layers to. Relax sila. Okay, manghuli pa tayo ng ilang tandang dun sa batch 25 natin. 106 ito. At 20 yung tandang. Marami tayong choices. Mamili tayo ng malaki-laki. So siguro magdagdag pa tayo ng 5. Yan. Oh, takbo. Dito sa D959, maraming malalaki na tandang.
No. Go! Sumama ka na! <laughs> Ito, malaki-laki na ito. Ayan. Kompleto na. Tara na. Ay, dalhin natin yung ating tungko at itong ating kawa. So mayroon pa naman tayong panggatong doon na kawayan at saka mga ulo ng palapa. Okay na yan. Marami tayong makakatulong. May mamamayani daw eh. So itong ulong to, saglit lang yan. Nasaan na yung mga backup natin? Okay, simula na.
At isa-isa na rin dumadating ang mamamayani. Ganyan dito sa probinsya, pag may handaan, tulong-tulong.
Ay, the less fun part, paghihimulmul.
Ang plano? 3 buo para sa lechong manok at 4 naman para sa putahe. Kalahating ginataan at kalahating pakaltong.
Banat.
Napakasarap ang pulutan parehas.
So, 7 lang pala yung dala natin na manok. Ang gawin natin, 3 lechon. Yung 4 putahe. So, 2 pakaltong tayo at 2 ginataan na maanghang para hindi makupa nga yung mga bata. Marami-rami yung ating na-produce na karne sa 7 lang. Oh. Titimbangin natin yan para malaman natin kung gaano karami yan. Tapos ito yung 3 nating pang lechon. Ayos. Tapos din ay may 2 masamang nagagayat na 2 masama.
Hindi na rin kayo hawak ng operator.
Oh.
Hinati namin sa dalawang gayat ng manok.
Okay, timplahan natin yung ating lechon. So ito ay mix lang ng sibuyas, bawang, asin, bitchin, wala pa palang asin. At saka luya. Ito yung ipapalaman natin kasama ng salay. Itong salay natin na ito. Tapos mamaya pag nakatuhog na, saka natin papahida ng
Malapit lang pala ako sa inyo. Nandiyan kaya na yan. Yung mga nag-aalaga ng sa loob ng bahay, eh.
dito yan.
Lalaki din tayo eh.
Pati sura yung
Na maitusok sa kabayan, pinasakan ko ng mga ginayat na sibuyas, bawang at luya na may lahok na paminta, asin at betchin. Sinaksak ang salay.
Bumili na lang kayo dun sa
hindi, nako.
Pamahid naman sa labas, pinaghalo-halo din ang betchin, paminta at asin. Pinahid ko lang liberally sa labas.
So yung ating unang menu muna, habang hinihintay natin yung uling, itong ating pakaltong.
Tumigil ka.
Sarap na pulutan ito. Ay, salang natin. Lapate, jampol.
Sa tabi lang muna ang ano. Ala, ala! <laughs>
Sinawsaw na? Sabi ta, dami lechon paksiw, hilaw loob.
Okay, luto na yung ating kaltong. Pwedeng pwede na yan. Buhat yun ano. Anong kasunod na menu pa ulit?
Eh, wala na. Ubus na.
Yeah. Ito yung ginataan natin na manok.
Ang ubos na ang lulutuin.
Kapartner ng joke lang yun. Kapartner ng ating pakaltong. Tapos ito yung ating lechon. Wala. Malungkot na siya dun. Wala na yung inuman, oh.
Dahil may pulutan ng isa, simula na ang inuman. Ganon dito, habang gawa pa, inuman na. Ginataan naman ang natapos lutuin at hinango.
Luto na ang ating lechong manok.
At finally, ang lechong manok. Basic na basic pero napakasarap niyan.
Sabihin.
Siyempre, ako ang first bite.
Nakatingin sila lahat. No?
Nakatingin sila lahat dahil sila ay naglalaway na.
Ay, salay, salay, say, say.
Sarap pa. Kaya ano siya? Tayo man si Pasila. Sarap.
At kanya-kanya rin ang korte o pagkatapos ko, nawala lahat ng limbs ng manok.
Dito ay galing ng cook.
Eh, syempre.
<laughs> Pesto. Ito, marami ng bagay-bagay. Ating lechon, spaghetti, salad, pichi-pichi, tamales, puto, sinukmani, Shanghai, may dessert na mango. Kain na tayo.
At ang special cake na galing kay Jay. May nilalagay sa ibabaw at dried rose petals.
Okay na, tinatanggal daw ito eh.
Tinatanggal yung nasa gilid para mag-ooze out yung nilagay natin sa ibabaw. Aba, ay kakaiba nga. Pag naghahanda kami, kami-kami lang pamilya at ang mga kapitbahay na kamag-anak. Pwedeng-pwede na at masaya-masaya na.
O, kakaiba ito Yung cake na ito, may
Ikaw ang masama.
Kanya-kanya na ng kain. Sapat lang yan para sa lahat, mula merienda hanggang hapunan at syempre, pulutan. Kasi may inuman kami hanggang hating gabi. Simple lang, pero napakasayang birthday. Gamit syempre ang ilan kong farm produce. Yun lang, peace.